Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ang balita ngayon, uh, twenty-six minutes ago. Title, Pagpigil sa pagbabalik ng mga Duterte, number one priority ni Hontiveros. <laughs> Tahasang inamin ni Senator Risa Hontiveros na ang pinakamahalaga ngayon para sa kanilang hanay ay ang pagpigil sa pagbabalik ng pamilyang Duterte sa ganap na kapangyarihan. Ayon kay Hontiveros, dapat maging mulat, mulat yung mata, no? Mulat at mapagmatyag ang publiko upang hindi na maulit ang mga pangyayaring anyay nagdulot ng takot sa ilalim ng dating administrasyon. Mahalaga na mapigilan yung pagbabalik sa ganap na kapangyarihan ng mga Duterte. Okay, so uh, itong pahayag niyang ito, uh, connecting the dots, halos ganyan din ang pahayag ng isang political analyst na kasamahan din ni Senator Hontiveros, si Professor, Professor Ronald Llamas. Sabi niya, kung hindi magkaisa ang lahat, malaking chances na makakabalik ang Duterte sa kapangyarihan. Yon. So, ngayon, gumagalaw na sila. They are uniting forces. Uh, una, siguro itong dilawan lang muna, no? Hmm. Sino bang maging standard bearer nila sa twenty twenty-eight? Si Risa na ba? Papaano si Madam Leni Robredo? Wala na ba siya talagang plano? Na ako, mas gusto ko, magpapasalamat pa ako pag si Risa Hontiveros ang kandidato ng mga dilawan sa twenty twenty-eight. Bakit? Eh, mas madaling talunin. <laughs> Medyo solid pa ang backing ni Madam Leni. Sa latest survey ng W R numero two months ago ata, three months ago, nineteen percent ang voters preference na nakuha ni Madam Leni compared kay V P Sara, thirty-one percent, nineteen si Madam Leni. Eh si Risa Hontiveros, ano lang, one point seven percent. <laughs> Ayun, dapat magkaisa sila.
Papayag ba si Risa Hontiveros na maging vice president lang siya? Ah, kung papayag siya, di okay. Eh, kailang as early as now, sinasabi niya na available daw siya eh. Hmm. Sinong sinagsasabi, nag-endorse na si uh, Congresswoman Leila de Lima, si ex-Senator Trillanes, ang nakikita nilang uh, pang-presidente nila sa twenty twenty-eight, si Risa Hontiveros. Okay, so bring it on. O, sino pa yung mga kasamahan nila na magpapabagsak kay V P Sara? Mga makakaliwa, mga Marcos loyalist. Ayan. So yung dating isinusuka nila noon na Marcos family, wala na, hindi na sila nagsasalita laban sa Marcos family. Wala silang sinasabi na Marcos resign. Wala. Bakit? <laughs> Takot sila. Pag mag-resign ang B B M, si V P Sara ang papalit, eh, huwag na lang. Uh, mag-agwanta na lang ta. <laughs> Magtiis na lang tayo sa korupsyon kaysa yung babalik ang isang Sara Duterte. <laughs> Ganon sila. So, mas pinili nila ang kanilang political interest kaysa yung interest ng taong bayan, yung ninanakawan ng trilyones. Wala, hindi sila. Kung magsalita man, walang ano, ah, walang, wala lang. Walang pananagutan. Basta against lang daw sila sa korupsyon. Wala naman. Oh. So, paano sila magkaisa ngayon? I don't know. So, paano niya mapigilan? <laughs> Yan, yan ang big question mark ngayon. Uh, paano mapi- mapigilan ni Senator Risa ang uh, <laughs> pagbabalik ng isang Duterte? Okay. So, paano siya magiging presidente sa twenty twenty-eight? Yan, kung may theme song man na dapat uh, uh, kantahin ni Senator Risa, The Impossible Dream. Gusto niya talagang magpresidente. So, kantahan natin ito para kay Senator Risa sa kanyang impossible dream to become a president sa twenty twenty-eight. <clears throat> To dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe, to be the unbearable sorrow, To run where the brave dare not go, to right the unrightable wrong, to love pure and chaste from afar, to try when your arms are too weary, to reach the unreachable stars. This is my quest, to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march into hell for a heavenly cause. And I know if I only be true to this glorious quest, that my heart will lie peaceful and calm when I'm led to my rest. And the world will be better for this, that one man scorned and covered with scars still strive with his last ounce of courage to reach the unreachable stars. Good luck po, Senator Risa Hontiveros. Sana mapigilan mo si V P Sara sa pagiging presidente sa twenty twenty-eight. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako ngayon para itong tribo na ito makapagpatayo naman ng mas maayos na tirahan nila. Panoorin nyo ang video na ito.
Na ni sila ang natagaan og sin. Og busy kayo sila kay daghan man pod sila nga natagaan og yero.
Sige, pakilig sir.
Tada. Sir, salamat sa Ginoo nga naghatag niining uh, hinabang nga sin. Hinaot ta sir nga magkauban ta kanunay, hinaot ta sir nga tas ang kinabuhi kay walay motupong sa gahom sa atong Dios nga makagagahom.
Mm.
Sir, nga daghan pa ang mata, matabangan nga nanginahanglan sa mga kakulangon.
Mm. Pila na day katuig ang imong kuan kol? Imong edad?
Edad? Ah, uh, singkwenta y siyete akong edad karon.
singkwenta y siyete na ka.
Oo, singkwenta y siyete na ko.
Pila ka buok imong anak kol?
Ah, uh, siyam.
Siya mang imong anak.
Oo.
So pila karon ang imong gabuhion kol?
One, uh, lima kay nakapamilya naman ang uban.
Mm.
So ang akong gabuhion karon tulo, apil ang akong mga apo.
Oo. So karon kol nga magbalay ka, so kuan na gyud, makaatop na gyud ka.
Ah, salamat kay sir kay dili na gid mi sir ulanan kay naa nay sin nga imong gihatag sa amo ah.
Mm.
Hinaot unta sir nga kaluoy ang tanan.
Mm. So salamat.
Bisag asa pasad ka magpaingon sir, kanunay magauban ang Ginoo sa imuha.
Mm. Salamat kayo kol.
Salamat kayo pod.